Dalawang O F W ang naglabas ng kanya-kanyang mga baho sa social media habang ang isa nga sa mga ito ay nakalive sa kanyang Facebook account. Ilang mga nakakabahalang revelasyon nga rin ang kanilang binitawan. Kasama na nga rito ang istorya ng pakikipagbembangan ng isa sa kanila. At maririnig nga sa video ang mga walang pakundangang paratang ng mga malalaswang salita at akusasyon sa isa't isa. At para nga sa mainit na naging sagutan ng dalawang O F W, panoorin natin ang video na to.
Sobra ka pa sa malandi. Naka-live tayo guys. Welcome to my live.
Talaga.
O ano?
Ba't pa live-live ka?
Ano pa kaya alam mo? Account ko to. Ito ang babaeng malandi oh. Inunahan ako eh. Para may ano tayo, ebidensya.
Malandi ka pa nga rin, marami naglulo sa'yo.
Uy, talaga ba? Bakit iniyot ba ako?
Talaga.
Asawa ko lang kaluluan ko da. Excuse me.
Marami nang iyot din sa'yo.
Ay, sino nang iyot sa akin? Sige nga. Anong pruweba mo? Eh, ikaw, may anak ka na sa Pinas.
Bakit kasasali mo ako dyan sa live mo?
Naglan naglandi ka pa dito. Ha?
Ang ina mo ka.
O ano, para makita nila. Sige. Gusto mo pa pala eh. Sige. Halika. Para makita nila. Paano ko bagasagin yung mukha mo?
Pakita ko din dito kung paano, paano.
Oh, sige, go ahead. Oh, hello guys. Welcome to my live. Ito yung babaeng ano. Pakishare sa live natin guys. Para makita ng lahat. Yan oh, bugbog sarado yung mukha niyan. Nanguuna eh. Nakahiga tayo dito, lumapit bigla. Sinasaktan tayo. Ano yun? Nung una ako nanampal, ngayon.
Yan yung babaeng nang bugbog, oh. Yan yung babaeng ano, ano.
Ako talaga? Ako? Ako? Ano? Laban?
Ayan yung babaeng sinabu sinabunutan ako, oh. Guys.
Wow, kapal ng mukha.
Siya, sinabunutan na ito. Kinalmot niya yung mukha ko. Siya yung nagkalmot niyan, oh.
Mm, see? <laughs>
Siya yung nagkalmot niyan, guys, oh.
Oo, sige pa. Gusto mo pa eh.
Yan.
Inunahan mo ako eh. Pakishare sa atong live. Inunahan niya ako. Andito ako sa kwarto.
Guys, yan yung nagkalmot niya sa akin.
Hmm, tingnan niyo ang pagmumukha niya.
Yan yung ginawa niya, oh.
Tapos may kalmo siya, iyak-iyak siya. Ay, sana all. Gustong gusto niya yan eh. Nakahiga ako dito, putang ina, pinatay yung aircon. Naka, nakahiga pa ako, natutulog pa ako.
Walang pakialam, putang ina, kahit nilalamig.
Tapos, alam niyo ang ginagawa niyan dito, kaya pabalik-balik ng amo yan.
Walang pakialam siya, ayan, oh. Ayan pa.
Kasi nakaapat ng employer na yan. Kasi lumalabas sa bahay ng amo niya.
Yan. Yan. Yan, hindi rin niya, hindi, alam niyo kung bakit akain ng amo na yan?
Nakikipag-iyutan. Alam ng mga anak niya ba?
Kasi, ganyan yung itsura niya, oh.
Alam niyo? Wait lang ha.
Nakaapat na amo na yan kasi nga lumalabas ng ano, bahay ng amo niya, nakikipag-iyutan, alam ng agency yan. Mm-mm. Pakishare guys sa live natin para kumalat to. Nakano na yan sa akin eh. Iniinis talaga ako ba? Tapos ngayon, nakahiga ako dito. Pinatay niya yung aircon. Alam niya natutulog pa ako. Hmm, di ba? Ito guys, masakit pa yung ipin ko. Oh. And then, ang ginawa niya, nilapitan niya ako. Bigla akong sinaktan. Eh, alam nga naman, hindi ako papatol. Ah, hindi pwede yon. Bisaya tayo eh. Tapos ngayon, nagrereklamo siya dahil may, kal- may kalmot siya sa mukha niya. Eh, hindi niya makalmot mukha ko. Putang ina, wag niya akong sagarin. Sabi niya pa kahapon, oh. O sige ha, pag ano, suntukan na agad, apakan na agad, walang sumbungan sa amo. Tingnan natin ngayon. Para malaman ng kung ano yung totoo. Naghahanap ng gulo ba? At saka alam niyo yan, pagkasama niyo yan sa isang bahay, walang kwenta yan. Hindi nga marunong tumulong yan kasi ang gusto niya, nakadutdot lang siya ng cellphone lagi. Kasi daw, tagaluto lang daw siya. Mm, sige. Tapos, kaya hindi makauwi ng Pinas kasi nga hindi pinapauwi ng Pilipinas kasi nakikipag, nakikipag-iyutan dito ng ibang lahi. Oo. Turkey, Turkey yung kaiyutan niya dito. Tapos sabi niya, sino-sino daw kaluluan ko? Asawa ko lang naman. Hala, nakakatakot. <laughs> Diyos ko Lord, gumagawa ng kwento. My God. Okay, share sa live natin guys para kumalat. Kasi, wag naghahanap ng gulo kung hindi kaya. No? Kala niya siguro may isahan niya ako. Tang ina mo. Ako magpapakalmot sa mukha? No way. Kala niya siguro ngayon lang ako nakipagbasagan ng mukha.
Ikaw ang matapang, ikaw na ang lalim.
Sobrang landi niyan, promise. Kaya hindi mauwi-uwi yung mga anak niya kasi inuuna niya yung landi dito. Kawawa nga mga anak niya, Nick. Saan sana nakatira.
So, pag alam mo sa buhay,
Tapos siya dito naglalandi, kung may day off, nakikipag-iyutan. Yon, sabi ng agency. Sinabihan pa yan ng agency na malandi, ginaganon-ganon yan, minumura-mura. Kasi nga, nakikipag-iyutan sa ibang lahi, alam nyo yon? Bawal yun, di ba? Hmm, di ba? Ang galing.
Tapos, basta mahilig yan sa ano, mga ibang lahi. Hindi natin masasabi, Makati siguro. Makati na ang bilat. Mas okay pa yung maglolo, di ba? Kaysa mag-iyot ka ng hindi mo asawa. Ang tawag doon, kabet? Kabit yarn. Hmm, di ba? O, ano, laban ka pa? Gusto mo pa? Tangina mo ha, nakahiga ako, nilalapitan mo ako. Kala mo, kamali ka ng kinalaban, day. Humanap ka ng ano mo, katapat mo. Noong una, ako yung nauna. Ngayon, siya naman. Hmm, di ba? Ang galing. Hindi nakatiis eh. Gustong gumanti. Pero hindi mo hindi makaganti. Ano ako, papayag na ganun-ganun na lang?
Yan, ipapakita ko lahat yan kay sir.
Eh, pakita mo dahil ikaw yung nauna. Tang ina mo.
Kita ko lahat yan. Gawa niya yan.
Tingnan natin. Ah, sus, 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 ngayon na. Gawin mo na, ngayon na.
Yan, gawa niya yan. Yan, duguan yung ilong ko.
Walang kwenta kasama yan. Di yan marunong maghugas ng plato. Lahat-lahat. Nagmamagaling. Akala niya magaling magluto. Eh, ang sabi na madam, hindi naman daw masarap. Ayun, oh.
Ikaw, ikaw, kain ng kain.
Ah, see? Oy, bakit? Ikaw, hindi ka ba kumakain?
Kaya nanaba ka na.
Eh, ikaw, nagnanakaw ka nga ng pagkain sa rep ni sir, di ba? O, sabihin ko pala yan kay sir.
Ano ninanakaw ko dyan?
Tapos yung driver, yung driver. Binibigyan niya ng pagkain kasi gusto siguro magpaiyot. Yun. Tapos dinadamihan niya yung pagkain, alam niyo. Sinasabihan niya ni sir na huwag daw damihan ng pagkain ay sasabihin ko pala yan sa amo namin. Sir, you know what? Ang driver laging binibigyan ng maraming pagkain.
Okay, kahit sabihin mo yan, ito, ebidensya ko.
Tapos, I don't care, ikaw ang nauna.
Kita yan ni sir.
Tingnan natin, wala lang akong kalmot. Tingnan natin.
Ako, kinalmot mo. Yan.
Kahit yon kay madam, sabihin ko ngayon.
Pare, ano ko yan?
Sige. Tingnan natin kung sino ang paniniwalaan.
Ebidensya ko yan kung bakit mo kinalmot.
Wala ka lang ebidensya dahil hindi ako nagpapakalmot ng mukha. Yan kasi, oh, kung gusto mo ng kaaway, maghanap ka.
Lahat yan. Gawa mo yan lahat.
Ano, di ba? Sarap na. Sarap, oh. Buti hindi natabingi yung ano niya, ilong niya. Apakan ko pa sana eh. Yon, di ba? Yon ang resulta. Pag ang tao, wag mong sinasagad. Dahil di mo alam ang ugali.
Huwag mo rin ako sinasagad.
Bakit? Anong nangyari sa'yo, Day? Tingnan mo mukha mo, Day.
Okay, tingnan mo. Masaya ka?
Bakit? Sinong nauna?
Masaya kang ganyan.
Sinong nauna? Ha? Nakahiga ako, di ba?
Hindi masaya ka.
Aircon lang?
Ginanto mo yung mukha ko.
Sinong nauna?
Oh, hindi makasagot. Ang malandi na babae, nakikipag-iyutan sa turkey. Ayan oh.
So what?
Sarap na sarap sa titi ng turkey. Tapos pinupuwit pa daw siya, sabi niya.
So what?
Sana all, nakatikim na ng puwet.
Sabihin mo na lahat. Wala kang ebidensya.
Sana all, pero ang agency may ebidensya, di ba? Kasi may picture.
Wala kang ebidensya.
Yan yung, hindi, huwag tularan yung mga ganyang babae, yung nag-a-abroad, tapos nagpapaiyot.
Wala kang...
Dapat di tularan yan ha. Dapat maglulo na lang tayo, no? Mas okay pa ang maglulo, day, kaysa magpaiyot-iyot ng kanino-kanino. Di ba? Hmm, sige. Gusto niya eh. Naghanap siya ng ano. Baka, baka nainggit ka lang, madam. Ah, ewan ko lang dyan. Baka nga. Kasi nga ano siya eh, kulang sa pansin eh. Baka nainggit lang yan, madam. Ay sobra, inggitira. Tapos sus, Diyos ko Lord. Wala namang ibubuga. Diba, yung mga ganong tao walang magawa sa buhay. Ayun, lumayas na. Kasi daw magsusumbong daw siya sa amo namin. Isa naman ang nauna. Nakahiga ako dito. Ang sarap ng higa ko. Gusto ko pa sana matulog kasi masakit ang ngipin ko eh. Inunahan niya ako, inilapitan niya ako. Wala nga naman, di ako papatol. Ano yon? Sino siya? Hmm, di ba? Magbihis na ako ha, kay may sasabihin pa ako kay madam. Wait lang. Sabi niya pa kahapon, walang sumbungan ng amo ha. Sige, gusto niya apakan daw agad. Yan natin, pinagbigyan natin. Ano eh?
Ito, makikita ang lahat ni Sir. Tapos lahat ipapakita.
I don't care. Eh, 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 eh. Alam niyo, galing pa, nag-a-abroad pa yung amo namin, tapos uuwi bukas. Gusto niya sigurong ano, makauwi ako ng Pinas kasi inggit na inggit yan, nagpapapansin. Yan yung mga babaeng kulang sa pansin. At saka, wag tularan yan kasi pag nagdi-day off yan, nakikipag-iyutan. O, di ba? Ang galing.
Matapos ang naging sagutan, ay agad humingi ng tulong ang isa sa mga Pilipina sa nasabing video. Agad nga itong tumawag sa isa sa mga kakilala nito para humingi ng advice at sinabi pa ng isa sa mga O F W na gusto na nitong umuwi ng Pilipinas. Sa kadahilanang hindi naman sila nagkakasundo ng kasama nitong Pilipina at lagi naman siyang sinasaktan nito.
Sa pulo. Yung ganyan, Pila, makinig ka sa akin.
Ayan, oh, mga sugat ko.
Makinig ka sa akin, Pila.
Tapos yun. Oh.
Yung, kahit maganyan-ganyan ka, mahihirapan ka lang makauwi. Pumunta ka na sa embassy mo, habang may sugat ka pa, makikita nila yan, tutulungan ka. Kung hindi ka nila tutulungan, pumunta ka sa pulis, i-report mo yan. Pero kailangan mo muna magsa- magpa- magsabi sa amo mo. Bilang respeto sa amo mo, isumbong mo yan. Sabihin mo, hindi kami magkaano, uuwi na lang ako. Kasi lagi akong sinasaktan ng kasama mo, ng kasama mo ganun. Kasi ayun, na ebidensya ka na.
Nung una sinampal niya ako talaga, hindi ko lang siya ano, nilapatan ng kamay.
Sabihin mo, hindi ka na babalik sa agency.
Kung ano-ano yung mga sinumbat niya sa akin niya. At nasabi ko rin kung ano yung buhay ko sa kanya. Lahat niya sa ano sa live, sinabi niya sa akin. Sinabi niya yung mga mga panunumbat niya sa akin. Sino ba siya para husgahan niya ako? Bakit malinis ba siya? Perfecto ba siyang tao?
May sugat ba siya? May sugat siya.
Wala. Wala. Hindi, hindi man lang siya nabunutan ng buhok.
O, hayaan mo siya, huwag mo siyang lalabanan.
Lahat, lahat yan binunot niya sa akin, oh.
Kaya habang sariwa pa, habang sariwa pa yung sugat mo, kumilos ka na.
Lahat yan ng buhok na yan, oh. Binunot niya sa buhok ko. Sakit-sakit ng katawan ko. Halos hindi, naka, naka, nakabalusok na ako dito sa higaan niya, sa may kama niya. Nung pagkasabunot niya sa akin, hindi pa rin niya ako binibitawan. Sabi ko, tama na, hindi ako lalaban. Tama na, hindi ako lalaban. Tama na. Sabi ko, ganun, hindi pa rin niya ako binibitawan.
Samantalang, taliwas nga sa sinasabi ng isang Pilipina na lagi siyang sinasaktan ng isang Pilipina rin na kasama niya sa kwarto, ay may isang video nga na lumabas at makikita rito na siya mismo ang nanguna sa pananakit na naging dahilan nga para gantihan ito ng kasama niya sa bahay. At ang dahilan ng kanilang naging away dahil sa aircon.
Malamig man din. Nagbayad ako si Ann. Lord, visit. Visit. Ako, visit. Nilalamig na ako eh.
Inaan ba kita?
Guys, tap tap and share
Inaan ba kita? Inaan ba kita?
Hindi kita.
Ba't ka nanakit ha? Ba't ka nananakit?
Diana, where are you?
Ha? Ba't ka nananakit? Ba't ka nananakit? Nasaktan ba kita?
Sorry, Diana.
Ano?
Hindi mo kita na ano. Sabi ko malamig lang.
Ba't ka nanakit? Ba't ka nananakit? Huwag mo ako inaano ha?
Hussein, كيف حالك؟
Hindi ko sa'yo, huwag mo ako inaano. Ha?
Sorry, Diana, sorry.
Inaan ba kita?
Nakarating kita.
Sa mga kababayan nga nating O F W, lalong-lalo na kung pareho naman kayo mga Pilipino na magkasama sa iisang bahay, sana iwasan natin ang mga ganitong hindi pagkakaunawaan dahil nakakahiya nga ito kung sakaling mapanood pa ito ng inyong mga kapamilya sa Pilipinas. Wala naman sigurong hindi nare-resolba sa isang maayos na usapan para hindi na mauwi pa ang inyong hindi pagkakaunawaan sa isang malalang bastusan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.